So ayan, nasa parkingan na tayo ng Mall of Asia. Papasok na tayo sa loob. Abangan natin kung anong bibilihin natin. Kaya guys, let's go. Samahan niyo ako. Ikutin ulit ang Mall of Asia.
Diwata, nakasinelas lang.
Diwata dito. Ah, ah,
Si Art ang dami nito.
Diwata biglang naglaro.
Ba't ang ganda ko dyan sa camera mo? Ang ganda ko sa camera niya. Hiring pa kayo? Hiring pa dyan? Hiring.
Hi, Ring.
Mag-apply ako.
<laughs> Pinagkaguluhan na si Diwata dito sa M O A, guys. May isang nagpa-picture, sumunod, sunod-sunod na po.
Pero hindi ko alam department store dito sa Mall of Asia. <laughs>
Naliligaw si Diwata, guys.
So, layo pa ng department store dito, no?
Ang dulas. Dito tayo kumain, no?
Ang Mall of Asia kasi, guys, ito yung pinakamalaki siguro sa
Ganda.
Uy, kita mo, yan pa lang, maporma na, oh.
Wari, nasaan ka na?
Ito, thirty
Oh, di ba?
Anong, anong masasabi mo?
yung pants niyan.
Ang ganda, Diwata.
Galing.
Ito po yung long sleeve.
So, yan pa lang, maporma na.
Yan, slim fit na po yan, sir.
Ganda, ganda. Bagay sa ano mo, kwintas kasi black.
Mm, nangingibabaw.
Oo.
<laughs>
Ito yung smallest.
Anong size to? thirty?
Opo, ten medium.
Ayan.
The smallest is small.
Ah.
Sa fitting room ka kaya?
Sige, mine na to.
May,
Perfect.
Hindi, okay na yan. Pipiting room lang.
No need to fit it na lahat.
Yan. Ganda, oh.
gusto niyo po mag-green suit?
Ano yun?
Yung gano'n, mag- pwede siyang gawing blazer.
May green yan na version.
Yes, pero, wait.
Mas maganda yung una.
Maganda oh.
Sizes, kasya ba, Diwata?
Hindi.
Hindi, pwede rin yan.
Malaki yun.
X L
Malaki yan.
Ito
kasi yun.
Yan, yan,
Ito yung
yun siya.
Same
small size niya,
yan, yan.
lang ba yan?
oo.
Same lang.
Small lang siya.
Parehas lang sila, kaya lang ang size lang nito is,
Oo, malaki po kasi yun eh.
Oo.
ito is small.
Okay na yan.
Yes po. Sakto po.
Ayoko naman sobrang laki.
Picturean kita, Diwata, para makita mo. Wala bang salamin? Hindi, itakip mo. Yan.
Wow, inshallah.
Pakita ko sa'yo.
Nasasarado ba siya?
Wall Street.
Oh, di ba?
Ganda.
Ito po yung suit. Ay, long sleeve.
In-endorse pa sa vlog. Wall Street.
So, ayan.
Okay lang ba kayo i-vlog?
Pwede mag-video.
Baka mamaya pagalitan kami ha.
Hindi, okay lang po.
Okay lang, pero wag lang tayo pakita ng matagal.
Okay, tama na.
Hindi, hindi naman po.
Okay lang, okay lang.
<laughs>
Wall Street S M M O A.
Para hindi tayo...
I-ano mo, i-botones mo, Diwata.
Ay, si Sir Anthony daw.
Malaki.
Hindi, okay to. Okay lang to. Tamang size lang.
Okay lang.
Oo, tama lang.
Papatungan naman to eh.
Mm.
Tsaka dapat lalabas ng konti, kaya
This one is nice also, sir.
Hindi, pa, dapat sukatin mo parehas, Diwata.
medium dapat.
Okay, ah, ito muna. Okay na to.
Diwata, tinawag kang sir.
Ah, dahil tinawag mo akong sir.
Patayuin, patayuin mo kaya.
Ah, isa lang ang bibilihin ko.
<laughs> Pwede natin bawiin yon.
Dapat ang tinawag mo sa akin, Manong.
What do you want me to address you,
Ayaw ko ng mga sir, sir.
Matatayo kang two hours.
sir?
Manong.
Manong?
Manong. <laughs>
So, ito Diwata.
Lang nakakutan tayo.
Bumili ng uh, na Amerikana si ano si Diwata guys.
Pantulog lang niya yan eh.
Isusuot niya sa <clears throat> pagpunta niya ng uh, City Hall ng uh, Quezon City.
Tapos bigyan mo ko ng necktie din yan. Yung partner doon sa binili. Isa pang blazer, kulang pa eh. Dapat tatlo. Jake.
Hindi mo
Yes, sure.
three, four, oh.
Ang laki ng ano.
Diwata, asan ka ngayon?
Department store, bumili ako ng mga forma- formal dress kasi kailangan kong gawin. So, at hindi bagay, go lang.
May isa pang
At least binili natin.
<laughs>
Price reveal ka mamaya, yan yung pinamili niya.
Ayan. So, hulaan nyo kung magkano yung ano,
Mamaya ng price reveal.
Hulaan niyo kung magkano.
si Diwata. Uy!
zero nine one one three.
Grabe.
Ma'am, anong masasabi mo nakabenta kayo kay Diwata?
Ako wala. So grateful po na kami napili ni Diwata para mabilan po ng mga formal items po niya.
Oh, at saka points mo yun,
At mapapasa,
Yes.
nakabenta ka.
mapapasama na kami sa vlog.
Sa vlog.
Endorsement na Wall Street.
Picture na.
Sure.
Oh, picture na.
Come and visit us at S M Store Mall of Asia, Wall Street Brand.
Okay.
Nagkaligaw-lugaw pa kami dito kanina. Hindi namin makita yung department store.
Ano name mo, ma'am?
Okay na po. Mara po.
Okay na.
Mara.
Shout out po sa anak ko, Amara!
Thank you, Madam Mara.
Amara!
Yung uh, pinamili namin kanina guys, yung sa mga damit ni Diwata.
Hindi makahinga yung daliri.
Ayan, ang price niya ay
Hi po. Baka price.
twenty-three thousand nine hundred nineteen pesos and eighty centavos. Yung damit pa lamang po to guys. Pero ngayon, namimili pa siya ngayon ng sapatos. Papa, wait,
Oh my God, salamin mo muna.
Diwata, nalito sila. Sino yung tunay na
sino ba talaga yung tunay na anak mo?
Sabi niya, mahilig ako sa aso, may aso rin ako eh.
Grabe.
Lucas!
Sino ba yung tunay na aso, guys?
Loko, loko, loko ka art, sino yung tunay na aso?
Okay na. Bait naman ni Luca.
Grabe na.
So ayan guys, Hakot Award tayo ngayon. Nandito tayo sa Mall of Asia na kung saan tapos na tayo mamili dahil di ba sabi ko mamimili tayo dito ngayon. So ito na lahat ng nabili ko. So mamaya i-flex ko itong binili kung ano-ano ba ito doon mamaya. So let's go, samahan mo ako at uwi na tayo. Gutom na rin ako.
Baba. Grabe.
Hi!
Diwata.
Po!
Hindi magkanda ugaga sa kanya.
Tulungan mo naman ako magbuhat. Ang dami kong dala.
Akin na, akin na, Diwata.
Diwata, hindi magkanda ugaga sa pagbuhat ng sinyaping niya.
Balik na yung camera.
So sa tingin ko guys, mga one hundred thousand tong na, napamili ni Diwata.
Tara na, let's go.
Grabe naman po.
Mga one hundred thousand to.
Diwata, naglalakad. Ang dami pinamili.
Grabe, grabe oh.
Hindi tinulungan ng mga manggagata.
Iba na talaga si Diwata guys. Sus sosyal na sosyal na.
Tinulungan ng mga mga Diwata vlogger.
Ang dami niyang bit-bit na pinamili guys. Ayan. Dali, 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 dali. Habol tayo sa ano. Habol. <laughs> Ay, grabe si Diwata. <laughs> Si Diwata naglakad dito sa M O A guys. So, dami niya pinamili oh. Grabe oh, dami. Ang bigat. Ayun, tapos may hawak pa si Art. Lahat kami may bitbit na ano, uh, pinamili ni Diwata. Sa ano ko, worth one hundred thousand to ang estimate natin. So mamaya ipa-price reveal ni Diwata kung magkano lahat yung kanya napamili.
Yan na, sinturon.
Binig-, binigyan kami ni Diwata ng wallet guys.
Yan ang i-content nyo.
So binigyan niya kami ng wallet. Yan. At tigit-tigisa kami.
May one hundred dollar ako dito. Libre oh.
Dapat, di ba Diwata, dapat para swerte to lalagyan mo ng laman.
Ah, naiihi na ako.
Ayan o, ang paswerte.
Oo, wait lang.
Yan.
Ito na.
Meron ako lalagay dyan.
Video na.
Yan ah. Yes, ah, dito oy.
Video na.
Palagyan natin kay ano. Bala si Diwata.
Pila, pila.
Oy, surprise ha. Walang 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 titingin kung magkano, kung ano ilalagay ni Diwata. Ganun daw yun eh pagka pagka nagbibigay ka ng wallet.
Tangina, hinahanap yung, hinahanap yung benching ko. <laughs> Alam ko na.
Hindi, kahit magkano lang yan kasi swerte yan.
So dahil bigay nga ni Diwata, so bigyan natin.
Dahil bigay ni Diwata yan.
Dahil binigyan kami ng wallet ni Diwata, kami tatlo.
Asa kay Jake? Kumuha ba si Jake ng wallet? Hindi. Yeah.
Ito for sure, itong
Yabagis, Quiz
Ito,
ilalagay ko.
Gavin, at R T
pampaswerte.
Alam ko talaga hindi nyo to talagang maibibili kasi ito pang
V.
Yes.
paswerte to. So, lahat talaga yan, bibilagyan natin ng laman kasi swerte yan.
Yes, yung hindi may bibili. Yun.
Pera talaga siya.
Pera pero hindi
Sirang, sira.
Ay, kanino ito?
kay Warren.
Warren, isa.
Yan. Kay Art.
Kay Art, isa rin.
Ay, ay, medyo bago-bago.
Yan.
Grabe.
Yun.
Hmm. Kaya Bagis. Oh, ayan.
Yabagis. Yan.
Ayan, may mga laman pang paswerte. Hindi yan may ibibili. Alam mo kung bakit. May mga sira yan dito.
Mm. Okay.
So, ayan.
Pampaswerte lang, no?
Pampaswerte.
Pampaswerte lang naman. Pero pera yan, oh.
Oo, pampaswerte yan.
Pwede ko siyang ibili. Ayan na.
Kita mo guys ha, di ba?
So, palatandaan yan.
Oh, yan ang uh, palatandaan na bigay ni Diwata with
Oo. So, ayan. Si Jake, wala ba? Wala naman si Jake quality.
Hindi ako bumili ng wallet.
ano, yan.
So, ayan ito. Palatandaan ito. Ito ang aakit para humakot, mapuno itong wallet nyo ng pera. So, ito ang magiging dahilan dito. Kasi nandyan lang yan. Hakutin niya lahat ng pera, ilalagay niya dyan.
Yun, oh.
Bawat kayo mayroon pang paswerte.
Correct.
So, ayan.
Sana maging milyon yan, Diwata, mananalo kami.
Correct. Ay, million yan.
Yes, ayan yan lahat. O, ayan.
Isang daan maging milyon.
Kita mo na. Wow.
Nako.
Ay, dapat orasyonan ko pa.
Yes.
Kaya muna ilagay mo muna
Oh,
Mm, mm, mm,
rito.
orasyon, orasyon.
yeah.
Oh, no, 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 no.
Ah,
Ayan na.
Ayan.
uy, ay, ang galing.
Swerte na yan.
Grabe.
Whew, galing.
Swerte na.
Swerte to.
Hindi talaga ito mabibili.
Yes. Correct guys. Thank you, Diwata.
Kumuha pala kayo tig-isang wallet.